Hello everyone, magandang umaga. Masama po ang panahon natin ngayon dito sa Tondo. Ayan po, oh. Naulan po dito kanina pang umaga. Kagabi pa umuulan na. Hindi po yata maganda ang Pasko natin ngayon. Naulan. Nandito po ako sa footbridge. Ayan po. Tignan natin po ang sitwasyon ng traffic ngayon. Oo. Ayun po yung pwesto ko, oh. <laughs> Ayun, yun po. Tapos ayun po yung mga bulaklak bagong dating po. Marami pong bulaklak dyan, bougainvillea na double, sunflower, mga rose po nandyan. Tsaka yung ano po, yung white pandan. Meron palang ganun, may white pandan, merong green pandan. Sabi ko nga, na inahalo ba yan? So, pwedeng ihalo yan, yung white pandan na yan. Ay, hindi ko nga din alam, sabi ni Kaokay. <laughs> Ito po ngayon ang sitwasyon po sa atin. O, tignan nyo po ninyo. Ayan. Medyo traffic po siya ngayon diyan. Kasi naulan. O, ingat po kayong lahat diyan sa inyong pagpunta sa inyong opisina, sa trabaho. Magdala po kayo ng payong kasi hindi ho maganda ang panahon natin. Maganda ngayon, naulan, at kahihinto lang. Mamaya, ito na naman, no, nainit. O, ayan o, si Haring Araw. Sumisilip. Pero tignan po ninyo ang kapaligiran po, ang langit po. Medyo madilim. Ayan. Pero dito sa lugar na yan, ayan si Haring Araw, nasa ano, sumisilip siya. <laughs> Ayan po, oh. Yan ang sitwasyon po natin ngayon dito sa Tayuman na intersection. Ayun, yung ano, oh, yung traffic enforcer, oh. Ayun. Ang sipag niya. Keep up the good work, officer. <laughs> Ayan po siya. Ayun, sa lugar na yun, no? Yun, oh, yun. Papunta doon sa ano, sa SM. Kagabi nga din eh, meron yung para sa senior na simbang gabi. Mga dalawang araw na akong nagsimba. Pag nagsimba po ako kahapon, dalawang araw, anong isang araw, tsaka nga pangalawang araw na, bali 4:45, tamang-tama po na patapos na po yung ano, yung mass na yun, yung afternoon mass. Tapos noon, di mag-uumpisa ulit. Matatapos po yung 6, 1 hour po ang ano, ang mass po ng mga senior. Buti nga po meron ng gano'n, no? Noon mga simbang gabi lang po. Madaling araw. Ngayon, no, ginawa na na po nilang ano, sa mga senior sa hapon. Mamaya na naman po pupunta ako. <laughs> Ayan. Bakasyon na ngayon ng mga kwan, mga estudyante, mga pupils po, kayo mga bata dyan. Ingat-ingat kayo, wag masyadong maglalabas ng bahay kasi sa panahon natin ngayon, madali kayong ano, dapuan ng mga sipon, ubo. Lalo na yung sinasabi nilang walking, ano, walking pneumonia, yun. Sipag talaga ni officer, oh. Ano po tayo, vitamin C, pwede yung ascorbic acid po, ganun. Ako nag-ascorbic acid ako eh. Kaya madalang na akong hingalin ngayon. Ayun, go na, oh. Ayan. Madali akong hingalin nung hindi ako nag-ascorbic acid. Pero ngayon, ano na, okay na yung pakiramdam ko. Kaya kayong mga senior din, inom po kayo ng ascorbic acid over the counter. Wag lang po, wag ho kayong iinom ng antibiotic kasi bawal ho yun. Yun ho yung pinagbabawal, yung walang reseta ng doktor. Yun ang hindi over the counter, hindi po pwedeng over the counter ang mga antibiotic. Mga vitamins po pwede. Yung vitamin C, once a day, 500 milligram lang po. Nandito pa ako. <laughs> Good morning po. See you my next video. Please subscribe, likes. Ah. Ayun, no, nagkukumpulan po doon sa may ano, sa may video. Thank you so much. Ingat-ingat po kayong lahat. Ingat po tayong lahat sa panahon na to. Kailangan meron po kayong mga stock na gamot sa bahay, kagaya ng mga Biogesic. Yan.